Sa malawak na mundo ng Japanese folklore, iisa sa mga pinakanakakatakot na nilalang ang tinatawag na Ushi-Oni. Ngunit saan nga ba nagsimula ang kwento ng halimaw na ito? Ang Ushi-Oni ay nagmula sa mga alamat ng mga baybaying dagat ng Western Japan, partikular sa Shikoku. Ang pangalan nito ay nangangahulugang baka na demonyo, isang nilalang na may kombinasyon ng ulo ng baka at katawan ng halimaw. Sa mga sinaunang kwento, ang Ushi-Oni ay nilarawan bilang tagapaghatid ng kamatayan at sumpa. Pinaniniwalaang ang Ushi-Oni ay nananahan sa ilog at dagat. Ginagamit niya ang kanyang malademonyong anyo upang takutin o saktan ang mga taong naglalakbay malapit sa tubig. Ang kwento ng Ushi-Oni ay madalas na nagsilbing babala sa mga mangingisda at manlalakbay noong sinaunang panahon. Naniniwala ang mga tao na ang halimaw ay parusa sa mga gumagawa ng masama o sa mga hindi nag-iingat sa kalikasan. Upang maiwasan ang Ushi-Oni, nagsasagawa ang mga tao ng ritual, naglalagay ng mga talisman sa kanilang mga bangka at tahanan. Ang halimaw na ito ay naging simbolo ng panganib mula sa dagat at hindi nakikitang puwersa ng kalikasan. Sa ilang kwento, ang Ushi-Oni ay hindi basta-basta nananakit. Maaari nito sumpain ang isang tao o ang buong nayon. Halimbawa, maaaring magdala ito ng mga sakit, malas o sakuna sa mga taong lumalapit sa teritoryo nito. Mag-ingat sa teritoryo nito. Ang pinakamahusay na depensa ay umiwas kung alam mo kilala ang lugar sa mga alamat ng Ushi-Oni. Mas mabuting huwag nang pumunta roon. Ayon sa mga kwento, ang mga Miko o shrine maidens at shamans ay may kapangyarihang magpatalsik ng masasamang espiritu. Kung sakaling makasurvive ka sa unang enkwentro, siguraduhin lumapit sa kanila para sa cleansing o purification. Ngunit ang Ushi-Oni ay hindi lamang basta halimaw, ito rin ay nagsisimbolo ng galit ng kalikasan o mga espiritu laban sa mga abusadong tao. Kung ikaw ay naglalakbay sa Japan, alalahanin na igalang ang mga lokal na paniniwala at kalikasan at tradisyon. Malay mo, baka makaiwas ka sa salot na dala ng Ushi-Oni.
Kung nagustuhan mo ang kwento tungkol sa Ushi-Oni, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe para sa higit pang kwento ng misteryo at folklore. Mag-comment ka na din kung anong yokai ang gusto mong pag-usapan natin sa susunod. Salamat sa panonood.